PICTURE! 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 minsan. picture boni, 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 picture boni, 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 Picture boni, boni, ano? Ano, boni, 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 Picture okay, ka ano, pa. Oh. <laughs> Yan, video yung mga, ano, talon-talon. Oo. Oh, oh, pos Post, post. dito. Okay, natin. Bijan, tuloy -tuloy natin. okay. <laughs> okay. na. Video, tuloy-tuloy na to eh. Okay. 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 Ano? Ano? na yun, unang Ano? na yun. Ano? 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 ho! Ano? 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 Ang Ano? Ano? Kaya ang bolada ang susunod. Oh. <laughs> Rex Grado, ikatlong kalahok. Yes! <laughs> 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 Alam mo sa eh, si kaapat na kalahok. Ah! Buti ko na na eh. <laughs> ah! Bomboni! Eh. KALIMANG <laughs> ANG WALA ka NA SUSUNOD NA KALAHOK! Ako nga ka magbibigyo! KAYERBOLETA! PUNAS! PUNAS! Yes, yes, sige lang kuya! Ituloy <laughs> oh, na anim kalahok! WOO! O, nagkakalimutin ako! At <laughs>

inal gai yeah, uh, di jomo kita kan video hagano no isa isa babagdak sige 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 sige, sige. Game. oh <laughs> o, dito, dito. Dito, game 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 <laughs> sama apa di cellphone oh sige <laughs> nexty oh <that's> the... <laughs> <laughs> Three. Yeah. Okay. 1, two, 3 <uplift> <laughs> <Woo! sighs> 3 <laughs> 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 <inaudible> <laughs> <laughs> oh, okay, then, publish, publish. <laughs> <laughs> Di pa tapos kaya. Ay, hey, gata, last oh. Hindi pa. For the last time. Okay! Hahaha! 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 Eh po, ada mana tu beg? Langkai babak, langkai. Oppos boy. <laughs> Tuh tuan mulangin. <mo> Sampai <laughs> <laughs> yang paling. Ha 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 ha

Ay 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 ay, malupit, malupit. Yes! Jo wala. Wala na. Kore kamboy. Kore kamboy. Bye, Delta. Saturn. Saturn. ang itim. bakit yung nag gano'n yung nalunod na o. <laughs> na. Ayun may namak. Patay <laughs> na, Ganun ka lang yun, eh. Bore, na. <laughs> Ala patay na. ala <laughs> ng Nang taong. Ayan Ewan po, tao. si <laughs>